Merienda po. Toto na siya nagkamay. <laughs> Hi guys! Welcome po sa aking channel. Ngayon po ay magluluto po ako ng palitaw. Ayun pong palitaw ay request po sa akin ni Melot na lutuin. Dahil si Melot daw po ay laging lumalabas sa kanyang newsfeed yung pagkain na palitaw. Kaya siya daw po ay nag-crave. Kaya gagawa po ako ngayon ng palitaw. Sakto naman po ay merong natirang glutinous dito. Ito po yung ginamit namin dati na natira. Tayo po ay mag-start na pong gumawa. Tataktak ko na po muna itong glutinous. Ayan. At lalagyan ko na po ito ng tubig. Atin na po itong hahaluin. Para sa tingin ko ay kulang. Matagal ulit tayong di nakapagluto ng ganito, han eh. Kailan tayo nagluto nito dati?
Tagal na.
Sakto na po ito. Ayun, ganito. At ayan po, at ako po ay nagbibilog-bilog na po. Nagkukorte na. Para ilalagay dun po sa ano, mainit na tubig. Madami-dami ito ha. Ako po ay nagpakulo na po dito ng tubig. Dito po namin nalagay yung mga kinorte po naming mga glutinous rice. Ito naman po ay mabilis lang pong lutuin. Kapag ka lumutang na po ito sa tubig ay luto na po. Pwede na po ahunin. Ayan ho.
Ayan po at nagsilutangan na po itong ating mga glutinous. Ito ko na po diniretso sa bilao na merong foil po. Tayo po ulit tayo magsasalang para di sayang po yung kulo. Akala ko po kanina ay magdidikit-dikit. Pero di naman po pala magdidikit-dikit kahit marami po sila. Hintayin na lang po natin ulit lumutang silang lahat. Akin na po itong anguin. Hindi kaya magdikit-dikit to pag natuyo.
Laki ng lagayan natin, honey.
Tayo po ay magsasaklang ulit. Ito bali, ito po ay panghuli na. Dito naman po sa kabila ay nagsasayang na po ako ng linga, sesame seed. Parang kakaunti yung sesame seed. Pagkatapos po nun ay pinapalamig na po muna namin yung glutinous. At habang pinapalamig po muna ay ako'y magbibiyak ng magkakayod ng niyog pang toppings sa ibabaw po. Sakto na kaya itong isa?
Ay, pag kulang pa'y meron naman diyang gumaan na.
Gumaan, parang ano?
Pero sakto na yan, marami na yan. Yan ang mga ating pantaping sa may linga at saka asukal pa.
Dito na po ako nagyaryar sa terrace at sobrang init po sa labas. Ang gata na talaga ito ah.
Dalawa pala ang kayuran nila Lolo. Yung isa ginagamit naman ni Tita Huya.
Butit may reserva pala. Ito yata din ginagamit nila Lolo pang ano ng santol.
May dagta pa yan.
Mm-hmm.
Ayan po, at tapos ko na pong kudkudin yung niyog. Ang gagawin ko naman po ngayon ay itataktak ko po itong asukal dito sa sesame seed.
Brown pala yung binili mong asukal, han.
Ang gagawin po muna natin ay ilalagay muna dito sa, ayan, ganito. Oh, sarap. Tapos, bubudburan po natin ng niyog.
Kaya ako bigla nang nagugutom. Natakam na ako. Pwede na tumikim. Ang masarap. Ha? Masarap.
Nagustuhan ni Mama, han eh.
Ako nga din natatakam.
Parang tumikim ka na.
Mamaya na.
At ikaw ang nagluto, eh, dapat ay matikman mo na.
Mabilis lang pala magluto nito, ano.
Parang siya maganda rin pang business, han eh. Ito tamang-tama sa mga birthday, may mga okasyon. Dami pa yung niyog natin, han eh. Pwede pa natin pan-toppings.
Yung natira, yun na lang yung pantatoppings natin. Nakakatakam.
Kaya nga. Kagutom, han eh. Itong palitaw ay pwede rin palamanan sa loob. Mga flavor, flavor.
Kaya nga, parang nakatikim ako nito may yema sa loob.
Siguro eh, pwede rin siyang lagyan ng food color para yung palitaw ay hindi basta color white, han eh. Para magandang tingnan.
Kanina pa po talaga namin gusto magluto ni Melot ng ganito. Kanina pang umaga. Kaso po ay pinatulog na po muna ni Melot si Teo para po wala pong makulit.
Tagal pang natulog si Teo, naglaro-laro pa. Ano eh?
May pinagod pa.
May pagsayaw-sayaw pa. Ay nung aking inihele na ay nakatulog na. Sakto lang yung ating ano, asukal, han eh. Tsaka yung parang niyog ay sakto lang din. Han eh? Yung 1/4 na asukal.
Parang tansya, tansya.
Parang luwag pa yung ating bilao.
Sakto lang yan.
Sobra pong niyog ay amin na pong ibinubudbod ni Bal.
Ay, may magmukhang ano na, niyog na.
Oo. Ano yun? Po, luto na po itong ating palitaw. Sarap. Dito po ay banday nabawasan na. Gawa po ng pinagtabi na po namin ng mama at papa. Para po pang merienda din nila. Ay, malaki to. Sarap. At ako po ay pupunta na po sa kapitbahay at ako po ay magpapamerienda. Patikim po natin itong ating nilutong palitaw.
Palitaw.
Merienda po.
Masarap ang naisipan ng dalawa.
Ayun, palitaw.
Palitaw ho.
Taga po, tita.
Para naman ako hindik-hindik pa.
Ikaw, tita, itit.
Lolo, palitaw po.
Oy, palitaw daw kayo. Oh, kain na kayo ng palitaw.
Aba yung iba, dala niyo kay iba ba? Ito ba kay ano?
Aba, may linga na eh.
May linga.
Kuha na ko sa rip tinidor mine.
Ba ito?
Aba, ay na.
Ang ganda ko kukuha ng akin. Ano, ako masarap ito. Nasi lang.
Sarap.
Saka, pwede tinidor, saka ako, ano.
Masarap.
Dito luloy kinanay.
Galinda.
Salamat po sa merienda ni Melot. Ano kayo? Tawan ako. At ito malagkit, ito nakakahindik-hindik na eh.
Pero Tita Adjo pala.
Mabigat sa tiyan, han.
Punta ko na sila Tita Adjo.
Bango, ay.
Ulit, ulit. Hindi nga, honey.
Ulit, ulit. Wala diyan, mga tita Jaw.
Tama na ang akin ay tatlo.
Mga kuya tita. Dalawa lang.
Nahingi si Malia.
Ayos ito, masarap.
Dalahan na lang.
Dito?
Ano ni menu?
Mabigat pati yata sa tiyan, ayan.
Malagkit yan, ini.
Masarap ang niyog.
Malia.
Pag mapakainit, ay malagkit.
Hindi pa wala isa ha.
Naku.
Bayan pa Lola. Naman ng palitaw.
Oh.
Dalawa akin.
Obo, kusog.
<laughs>
Dami ha, sa dami ha. Ay, ano na?
Masarap po, Lola.
Tama.
Merienda po. <laughs>
May mga
Oh. May mga pasok po yung mga bata. Kaya wala pong mga kulit.
Walang mamerienda yung mga bata. Hindi makakuha walay. Sarap naman.
Dala ko.
Kaya ba?
Hinahabol.
Hindi, bawal ka, anak!
Bayan pa, tita.
Saka ito makatantiyan.
Bakit tama na?
Ano natin mo?
Ya. Ay, uy naman tubig.
Bawal daw, bawal.
Bain pa po, Lolo. Kaka pa po.
Ang dami na ito.
Dala mo doon mga ate sila ah.
Wala na yan yung mga sila.
Doon, dali mo doon.
Alam mo.
Ay, makasalam ko.
Ay, ito mamaya, ito ako matamis.
Mamaya masarap na merienda.
Pagkain.
Ano sabi ng tatay?
Bayan pa po, Lolo, ang palitaw. Kumuha ka pa po.
Sa kasa niyo.
Kakain ako mama ito matamis yun. Hindi nila kakain nito eh. Huwag nila pala daw, di akin daw.
Oh, nag-aaral mo sa matamis. Tatay, nanay yun. Ay, iwawa.
Matamis yung pagkain.
Sarap.
Ay, masarap, oh.
Oh. Ah, sila naman.
Ikaw, Tita Hoya.
Aba, ako tama na. Ako nakadalwa na.
Nandiyan bagas si Ate Madil. Ay, tara.
Nariyan, ate si Nariyan.
Sila dito pala. Dito Lulu.
Ay, wala ate yan.
Tama lang.
Oh.
Ikaw, Mama.
Kapatid daw,
Nasa biyaya mga tito Lolo yan.
Bigyan natin si na Ate Isil at Ate
Hindi magtanghali yan.
Ay, tara ko nabusog na naman.
Madil.
O, pamaniya papa ko ang kuwan.
Payong.
Hindi na. Sarap, sarap talaga. Luluto nga din ako sa bahay ko. Ay, Ate Madel, ano po, merienda. Paano po kayo ng mangkok? <laughs> Si Shan Chan.
Chan Chan! Hi! Abo, ganda ng gupit naman ni Chan Chan.
Bagong gupit nga din si Shan Chan.
Abo, poging-pogi naman sa gupit sa Chan Chan.
Ate Madel, kunin niyo na po yung kalahati at tapos na po sila.
Oh.
Ano.
Ay, ito ah?
Opo, yung kalahati. At yung tira po yung kila Kuya Pilat na lang po. Tapos na po sila Lola.
Ah, <laughs> salamat.
Kuha ka pa po, Ate Madil.
Ito ba po? Kunin ko. Ayan ho.
Okay, salamat.
Tara.
Thank you.
<laughs>
Sige po, bye-bye, Chan Chan!
Bye-bye.
Bagong gupit pala yan. Ang natara. Ala Ate Isil. <laughs> Tanghalian na ang ating merienda.
Merienda po agad, Ate Isel. Ito lang.
Ilagay mo sa kanilang lagayan.
Ay, ano na lang.
Hi, Tisha!
Kain, Tita Melot.
Kamusta-musta at nakain si Tisha.
Ay.
Tisha, Tisha! Sus!
Kunin niyo na lahat at sa ano. <laughs> Kayo yung last.
Tama na ito.
Ay, okay na po yan.
Sige po. Bye-bye, Tisha! Nanguso.
Si Melot din po ay titikim na po ng palitaw na niluto po namin.
Thank you sa merienda. Talagang nagluto ka pa talaga.
Oo ah. Parati mong nakikwento sa akin na nakikita mo parati yan sa TikTok.
Talagang ito kahapon ko pa din cravings. Kain po tayo.
Yeah.
Ikaw, kain ka ba?
Sige.
Grabe, sarap. Ninanamnam ko po bawat kagat. <laughs>
Craving satisfied naman. Si Mrs.
Paano, my love? Oh, naubos niya yung okra. Gusto mo pang okra?
Kaya nga.
Papakita?
Pagkatapos kumain po ni Teo ay liliguan na rin po.
Oo, ito yung binabanas na.
Pagkatapos po maligo ni Teo ay maglalaro lang po siya.
Huwag mong isubong lahat.
At pag gulay, pakbet.
<laughs> Para healthy. Gustong gusto niya yan eh. Sarap na sarap siya sa gulay. O tayo, oh. Gulay. Kain ikaw. Oh, sarap. Yummy nga naman ang kalabasa. Yummy.
<laughs>
Liligo pagkatapos.
Toto na siya ng kamay.
<laughs> Nababagalan ka sa subo ko.
<laughs>
Eat. Open your mouth. Eat. E. Eat. Galing ah.
I. Li.
Eh. Eat.
<laughs> Pagpag.
<laughs> Kumakain pa po iyan. No? Nilagyan ko pa ng kaunting sabaw. Ayaw niya talaga ng may dry. Siguro yung mahirap lunukin. <laughs>
Wow, sarap naman ang kain ni Teo. Busog naman po iyan.
Sitaw at kalabasa.
Wow.
Oh, ubos. Sabi ko na gusto pa na yan ay. Kaya dinagdagan ko ng sabaw ay kanina nga na may medyo dry.
Wow.
Very good po si Teo.
Ubos. Yay!
Wow!
Very good.
Inom na yan ng tubig.
5, 4, watch me. Level up, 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 level up.